Welcome development para kay B T A Parliament Speaker Muhammad Yacob ang alok na tulong ng Commission on Election o COMELEC sa pagbubuo ng bagong districting law ng B A R M. Naunang sinabi ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia na handa silang magbigay ng tulong sa B T A Parliament para sa bubuing districting law ng rehiyon. Binigyang diin din ni Garcia na ito ay hindi para impluwensyahan ang parlamento kung hindi magbibigay lang sila ng insights para maitama ang bubuing districting law. Naniniwala si Yacob na bukod sa tulong ng COMELEC ay bukas din anya ang iba pang individual o grupos para sa kanilang position papers, pero ang mga ito ay dadaan pa sa proseso ng parlamento para masisigurong maririnig ang boses ng bawat Bangsamoro bago makabuo ng districting law na siyang magiging batayan ng parliamentary elections sa March twenty twenty-six.
Very welcome yan. Welcome development. Because always we believe na hindi naman natin kaya ang sarili natin lang ang mag-post nito because use of uh, responsibility. Thanks to anybody want to help pushing that uh, roadmap para ma-attain natin.
Mark Anthony Tayco, N T B C Bida Balita.